Tapos kakantahan natin ang Kabikulan.
Oh, ma <coughs> Mommy, look!
Wow, what's that? New road nga itong napun- napasukan natin. New road. So, pauwi po kami ngayon sa Bicol at nasa Bicol na kami sa mga oras na to. Pero wala pa kami sa barangay namin. At kami po ay naligaw. At napunta po kami sa Balatan. Yan. Anyway, at least nag-ano kami, nag-explore sa kabundukan.
Yan, may nakita kami sinampay. Mga panty.
So, against the light na yung video ko.
Ganda ng kalabaw.
Malupit talaga tong napasok nating lugar. Never been here sa tanang buhay. Ito ay, ang labas na natin ay baka ano, Tandaay. Tapos nakita ko, kailangan pa ng, kailangan pa naming tumakbo. Ayan, tingnan nyo, napunta kami sa Bula. Kailangan pa naming tumakbo ng eighteen kilometers para makalabas sa main road. Ito po yung taga Bicol na naligaw sa Bicol.
Pinanganak sa Bicol, naligaw pa rin.
Pinanganak sa Bicol, lumaki sa Bicol, naligaw sa Bicol. O, di ba? Yan. Kaya sabi ng mga taga-kababayan natin, magtataga uli. Tanaraw maligaw sa di Bicol, so naligaw nga po. Kami po ay ngayon kasalukuyang naghahanap kung saan na kami makakalabas. Kasi po ito ay naiiba po talaga tong lugar.
Ang cute na.
Oh.
Walang mabilhan.
Nature, walang tindahan, walang mga bahay.
Mm. Pero malapit ah, may kalsada dito.
Di, Mommy, meron?
Pero may magandang kalsada po. So ito ata ang
Meron, Mommy, dito.
Asphalt eh.
sinasabing ano, ito yata yung sinasabing
Asphalt to.
daan na shortcut.
Hindi shortcut.
Daan na napahaba. Hindi shortcut.
Lungkat. Long,
Long, oh, oo, oo.
lungkat.
Nawala tuloy yung antok ko. Inaantok na ako kanina eh. Dahil sa pagkakadaan po namin dito, ay nawala yung antok ko.
Pero ang cute ng bata.
Kasi hindi ko na alam kung saan na kami kanina.
Kaya bigla na lang ako naging aware na wala yung antok ko.
May mais, may mais.
Ayan, yun lang. Pinasilip ko lang sa inyo yung lugar kung saan kami naligaw.